Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys.
Mga masters, okay lang po bang wag nyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay User D M. Shout out kay Richard De La Cruz.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Kabanata nineteen twenty-one, hanggang nineteen twenty-five. Rose Finch, kung may sasabihin ka, paano ka magsisimula? Sabihin, puputulan ko ang iyong bibig at tingnan kung ano ang iyong sasabihin. Galit na umungol ang Rose Finch. Nahirapan si Fang Zan sa kanyang puso. Paano niya malalaman na ang edad ay maaaring maging sanhi ng isang malakas na pagbabago bago ng emosyon ng Rose Finch? Kung alam niya ito, itinikom na niya ang kanyang bibig. Ayaw mo bang malaman ang lakas ng Aaron? Tumigil ka muna at sasabihin ko sa'yo. Sabi ni Fang Zan. Wala akong gustong malaman ngayon, gusto ko lang mapunit ang bibig mo. Hindi nagbigay ng pagkakataon si Rose Finch, maliwanag na ang paksa ng edad ay nakakaapekto sa ipinagbabawal na lugar ng Rose Finch. Deserving talaga itong si Fang Zan. Hindi ba niya alam na sikreto ang edad ng isang babae? Kung basta-basta lang sasabihin niya, syempre mabubugbog siya. Si Jiang Yingying ay nakatayo sa tabi ng Aaron upang panoorin ang kasiyahan, ngunit hindi niya nakakalimutang bumaba sa balon. Aaron tahimik na ilagay ang pangungusap na ito sa isip, pagkatapos ng kanyang sariling mga salita ay may ideya, hindi maaaring banggitin ang paksang ito. Si Fang Zan ay naninirahan sa pag-iisa sa loob ng maraming taon sa kabundukan at kagubatan. Natatakot ako na matagal na niyang nakalimutan kung paano makisama sa mga babae. Sabi ni Aaron. Pinulot ni Jiang Yingying ang kanyang mga labi. Ang pamumuhay sa pag-iisa ay hindi maaaring gamitin bilang isang dahilan. Ito ang pinakapangunahing bawal kapag nakikitungo sa isang babae, lalo na sa isang mas matandang babae. Sa oras na ito, halatang hindi kayang labanan ni Fang Zan ang pressure na dala ng Rose Finch. Pagkatapos ng lahat, siya ay nanirahan sa pag-iisa sa loob ng maraming taon. Bagaman sinusubukan niyang bawiin ang kanyang lakas kamakailan, imposible pa rin para sa kanya na bumalik sa tuktok.
Naglalayag ang martial arts laban sa agos, at walang makakapagpabago nito. Pinilit niya akong gamitin ang palm sword. Biglang sabi ni Fang Zun. Napahinto si Rose Finch sa isang iglap at biglang lumingon kay Aaron. Palm sword. Kung hindi lalabas ang palad ni Fang Zun, mamamatay siya. Ngunit buhay pa ang Aaron, na nagpapakita na hindi siya kayang patayin ni Fang Zun gamit ang kanyang palad na espada, na ikinagulat ng puso ni Zuke. Ganito ba kalakas ang kapangyarihan ng binatang ito? Malamig na tiningnan ni Rose Finch si Fang Zun at sinabing, "I'll settle it with you later." Tapos na sabihin, Rose Finch moves figure na may napakabilis na bilis, ngunit lumilitaw sa harap ng Aaron sa isang kisap mata. Maaari mo bang pigilan ang kanyang palad na espada? Halatang bahagyang umaalon ang dibdib ng Rose Finch. Para sa mga lalaki, kapansin-pansin ang ganitong eksena. Sa kabutihang palad, ang Aaron ay isang espesyal na halimbawa. Ni hindi tumitingin ang mga mata niya. Walang Aaron ang totoong nagsabi na kung hindi dumating si Yilaw sa oras sa araw na iyon, siya ay namatay sa ilalim ng palad ni Fang Zun. Sumimangot si Rose Finch, nagpatuloy si Aaron na nagpaliwanag, habang hawak ng sugo ni Fang Zun ang espada, dumating si Yilaw, pasulong napigilan siya, na naging dahilan upang mailigtas ko ang aking buhay. Biglang pinalibutan ni Rose Finch ang Aaron, nakatingin sa itaas at sa ibaba, na parang nakikita kung ano ang espesyal sa Aaron. Hindi mapigilan ng Aaron ang palad ni Fang Zun, ngunit maaari niyang pilitin si Fang Zun na gamitin ito, na sapat na upang ipakita ang lakas ni Aaron. Ngunit hindi nakikita ng taong ito kung gaano siya kalakas. Boy, tell me the truth, what's special about you? Huminto si Rose Finch sa harap ng Aaron, napakalapit sa Aaron, at inaapi ang Aaron ng may malakas na momentum. Halos magkadikit na ang dulo ng ilong nila. Naramdaman pa ni Aaron ang hininga ng Rose Finch. Ang bango ay naging mas malinaw at mas kaakit-akit. Hindi naiwasang magtanong ni Aaron, pwede ko bang tanungin kung anong pabango ang gamit mo? Rose Finch mata flashed isang malamig, sinabi, ikaw ay pan. Panunukso sa akin. Mabilis na umiling si Han Sanchen. Sa mukha ng ganyang kaysenggit na babae, wala siyang lakas ng loob na ligawan ito. At saka, kakasabi lang ni Fang Zonggang na si Zuke ay isa ng babae sa late forties. Hindi ganito ang ugali ni Han Sanchen. Hindi, gusto ko lang bigyan ang asawa ko ng parehong bote. Sabi ni Aaron, huwag mong ibahin ang usapan. Sabihin mo sa akin kung bakit napakalakas mo. Si Fang Zun ay dating isa sa nangungunang sampung eksperto. Paano mo siya mapipilit na gamitin ang kanyang palad? Malamig na sabi ni Rose Finch. Ang mga tao sa Apocalypse ay hindi kailanman binibigyang pansin ang mga makamundong eksperto. Ito ay hindi pagkiling, ngunit ang katotohanan na ang lakas ng mga makamundong eksperto sa Apocalypse ay hindi nagkakahalaga ng pagbanggit.
Ito ay hindi isang individual na kaso, ngunit lahat ay. Gayunpaman, ang Aaron ay isang pagbubukod. Nang hindi sumali sa Apocalypse, nagawa niyang pilitin si Fang Zhanxi na hawakan ang espada. Sa opinyon ni Zuke, imposible ang gayong lakas. Ang lakas ni Aaron ay nagmumula sa kanyang bungo, ngunit hindi niya sinabi kahit kanino ang tungkol sa sikretong ito. Siya ay hindi kailanman, hindi kailanman, hindi kailanman. Malamang, napakataas ng talent ko, mas mataas pa kay Lintong. Sabi ni Aaron. Halatang kagat-kagat ang ngipin ni Rose Finch. Ito ba ay talagang isang bagay na magagawa ng talento? Ngunit bilang karagdagan sa naturang paliwanag, tila walang ibang paraan upang magkaroon ng kahulugan ang sitwasyong ito. Anak, naalala mo, nawala si Simon kay Lintong dahil sa iyo. Bibigyan kita ng payo, kung hindi mo kayang palitan si Lintong, hinding-hindi kita bibitawan. Banta ng Rose Finch. Kung kalmado ka muna, ang mga babae ay madaling kulubot kapag galit. It's not worth the loss. Sabi ni Aaron. Matapos marinig ang mga salitang ito, agad na lumuwag ang ekspresyon ni Rose Finch. Wrinkles, natural na kaaway ito ng babae, pupuntahan kita sa susunod na grading match. Sana hindi ako mabaigo ng performance mo. Si Fang Zan ay hindi nang ahas na huminga dahil sa takot na magdulot ng ideya ng Rose Finch. Ngunit hindi nakalayo ang Rose Finch, at biglang huminto at lumingon kay Fang Zan. Nag-alala si Fang Zan kaya hindi niya dapat masaktan ang babaeng ito. Fang Zan, ang dalawang account natin ay maaayos na sa susunod. Hindi makatawa o umiyak si Fang Zan. Ano bang problema ng babaeng ito? Pagkaalis ni Rose Finch, dumiretso siya pabalik sa pinto. Sa apat na gate, ang bilang ng mga kababaihan sa Zuke Gate ay ang pinakamaliit, dahil ang mga kababaihan ay may malaking kawalan sa martial arts, na naging susi sa maliit na bilang ng mga kababaihan sa Zuke Gate. Napakahirap para sa mga babae na pumasok sa Apocalypse at maabot ang D-level. Gayunpaman, ang Zukman ay ganap na isa sa apat, kahit nakabilang ang tatlong bulwagan, na hindi pangkaraniwan, dahil ang mga babae ay may napaka-fatal na punto para sa mga lalaki, iyon ay, ang magnetic attraction, at ang mga kababaihan ng Zukman ay lahat ng nangungunang mga kagandahan, na gumagawa ng maraming ang mga tao ay may isang uri ng katangi tanging pagtrato para sa Zukman. Guro, ano ang nangyari? Talaga bang ipagkanulo ni Lintong ang apat na pintuan? Wala lang talaga si Lintong. Maraming taon na siyang sinanay, pero wala siyang pakialam dito. Sa totoo lang, walang kasalanan si Lintong dito. Siya ang anak ng langit, ngunit hindi siya itinuring na anak ng langit.
Siya ay ninakawan ng limelight ng isang basura. Walang makukumbansi. Sa kanilang mga puso, sina Han Sanchen at Lintong, malinaw na ang huli, ay mas sikat. Pagkatapos ng lahat, si Lintong ay nasa Changqi sa loob ng maraming taon, at makikita ng lahat ang kanyang kahusayan. Aaron, gayunpaman, ay walang tao. Sa sandaling siya ay sumali sa Apocalypse, gusto niyang kunin ang limelight mula kay Lintong. Paano niya makukumbansi si Lintong, sa palagay mo, hindi maihahambing ang Aaron at Lintong? Tanong ng Rose Finch, hindi lang namin iniisip, ngunit, sa tingin ko lahat ng tao sa Apocalypse ay nag-iisip. Guro, kung tutuusin, si Lintong ay nasa Changqi ng napakaraming taon. Paanong ang isang tagalabas ay makakalaban sa kanya? Narinig ni Zuke ang pananalita at tumango. Bago makita ang Aaron, iniisip niya iyon. Ngunit pagkatapos makilala si Aaron, kailangan niyang magbago ng isip. Masasabi mo bang wala siyang lakas, kung sasabihin ko sa iyo na ang Aaron ay malamang na mas malakas kaysa kay Lintong, naniniwala ka ba? Pagpapatuloy ni Rose Finch. Mas makapangyarihan kaysa kay Lintong. Hindi maiwasang mapangiti ng ilang tao kapag narinig nila ito, paano ito mangyayari, Master? Kakasali lang niya sa Apocalypse. Paano niya maikukumpara si Lintong? Para sa Apocalypse, ang ang mga dalubhasa sa sekular na mundo ay maituturing lamang na mga kakapasok lang sa martial arts. Paano mo nasabi bigla yan, sect leader? Guro, hindi ka nalilito sa galit. Nang makita ang reaksyon ng maraming tao, umiling si Rose Finch. Pinlano niyang sabihin sa iba pang tatlong tao ang tungkol dito, ngunit ngayon ay tila hindi na kailangan, dahil walang sino man ang maniniwala sa kanya. Para maniwala ang mga tao sa lakas ng Aaron, kahit ano pa ang sabihin ng mga tao, wala itong silbi. Siya lang ang makapagpapatunay sa lahat. Ngunit ang Rose Finch, na walang pag-asa para dito, ngayon ay may kaunting inaasahan. Ngayon lahat ng tao sa Changqi ay hindi na siya masyadong iniisip, kahit na naghihintay na makita ang kanyang mga biro. Nararamdaman ng mga tao sa ikatlong bulwagan na ang matandang Yi ay sobrang tanga at hindi makapaghintay na makita ang matandang Yi na binugbog sa mukha. Kung talagang mapapatunayan ni Aaron ang kanyang sarili, hindi lang niya kayang manalo para sa kanyang sarili, kundi magbigay din siya ng apat na mahabang mukha. At sa pagkakataong ito, kung pumunta man si Lintong sa ikatlong bulwagan ay mas hindi mahalaga, dahil ang Aaron ay hindi lamang malamang napalitan si Lintong, ngunit mas malakas pa kaysa sa Lintong. Master, ano pong nangyayari sa inyo? Kung hindi, tingnan ang Rose Finch huwag magsalita, ilang pinto tao ang mukha mag-alala ng facial expression. Umiling si Rose Finch at sinabing, okay lang ako. Kung tungkol naman sa choice ni Lintong, sarili niyang negosyo iyon.
Hindi na kailangang makialam ni Rose Finch. Maraming tao ang bumantong hininga sa kanilang mga puso. Parang kailangang sirain ang apat na gate ng lalaking nagngangalang Aaron. Talagang hindi sulit. Ang apat na pintuan ay nasa pantay na katayuan sa tatlong bulwagan sa loob ng maraming taon. Kung gagawin nilang mababa ang apat na pintuang daan dahil sa kanya, madudurog nito ang mga puso ng apat na pintuan. Pagsapit ng gabi, tinapos nina Aaron at Jiang Yingying ang kanilang pagsasanay, kumain ng hapunan, maghilamos sandali, at pagkatapos ay bumalik sa kanilang silid upang magpahinga. Noong nasa yellow character level na siya, nag-alala si Han Sanchen na ang masasamang tao ay magiging masama para kay Jiang Yingying, kaya natulog siya sa iisang kwarto. Gayunpaman, nang dumating siya sa antas ng karakter ng Zuan, naghiwalay sila dahil ang pagganap ni Jiang Yingying sa kompetisyon sa pag-uuri ay nagbigay daan sa maraming tao na isuko ang kanilang maruruming ideya tungkol sa kanya, at si Jiang Yingying ay isang dilaw na bulaklak na babae pagkatapos ng lahat. Aaron at siya ay natutulog sa ilalim ang parehong bubong ay hindi masyadong maganda. Bumalik sa kanyang silid, inilabas ni Aaron ang kanyang mobile phone at tahimik na tiningnan ang mga larawan nina Ivory at Han Nian sa kanyang mobile phone. Ito ang dapat niyang gawin tuwing gabi. Kapag nakita niya ang dalawang taong ito ay magkakaroon siya ng mas malakas na motibasyon na gawin ang kanyang ginagawa ngayon. Miss, miss na kita. Bulong ni Aaron sa sarili. Kasabay nito, sa Yuncheng Hillside Villa, si Ivory, na nakahawak kay Han Nian, ay kumuha din ng mobile phone at pinunit ang larawan ng kanyang dating grupo kasama ang Aaron. Ang paraan ni Ivory para maibsan ang kanyang pagkawala ay kapareho ng Han three thousands, sa pamamagitan lamang ng mga larawan. Bagamat napakasimpleng bagay na tumawag sa telepono, natatakot si Ivory na abalahin ang Aaron. Ilang beses niyang inilabas ang numero ng telepono at walang lakas ng loob na mag-dial. Nianer, ito ang iyong ama. Tignan mo siyang mabuti, ngunit tandaan mo ang kanyang hitsura. Pagbalik niya, dapat kang matutong tumawag sa kanya. Sabi ni Ivory sa harap ni Han Nian gamit ang kanyang mobile phone. Sa kalagitnaan ng gabi, biglang nanginginig ang katawan ni Aaron, at sumasakit ang kanyang mukha. Maya-maya ay nagpumiglas siya sa kama. Aaron, hawak ang kanyang ulo sa magkabilang kamay, naramdaman na ang kanyang ulo ay sasabog na. Hindi lang siya nasaktan ng husto, naramdaman din niyang may kung anong pilit na pumapasok sa kanyang utak. Sa maikling panahon, si Han Sanchen ay pawis na malamig, at maging ang mga kumot at kama ay basa. Ito ang pinakamatinding sakit ng ulo niya, na halos maramdaman niyang nasa bingit na siya ng kamatayan. Ang buong proseso ng sakit ng ulo ay tumagal ng napakahabang panahon, Han Sanyo sa gilid ng pagbagsa. Pinilit na martilyo ang kanyang ulo, umaasang itigil ang sakit. Ngunit ang ganitong uri ng sakit mula sa loob hanggang sa labas ay hindi maaabala ng labas ng mundo. Hanggang sa tuluyan ng nawalan ng malay si Aaron, napahiga siya sa lupa at hindi gumagalaw.
Sa oras na ito, may mahinang pulang ilaw sa kanyang ulo. Kinaumagahan, naghihintay si Jiang Yingying sa labas ng gate ni Han Sanchen para magsanay ng magkasama. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang Aaron ay hindi napupunta, kaya naman kakaiba ang pakiramdam ni Jiang Yingying. Tungkol sa pagsasanay, ang Aaron ay hindi kailanman naging tamad, at hindi siya isang taong matutulog. Ano ang problema ngayon? Tatlong libong magkakapatid. Hindi mapigilan ni Jiang Yingying ang pagkatok sa pinto. Walang gumagalaw sa loob ng pinto, at mas nagulat si Jiang Yingying. Napaka-alerto niya kapag natutulog. Kung may kaunting hangin at damo, magigising siya. Paanong hindi niya narinig ang tunog ng katok sa pinto? Nakapunta na ba si Kuya Aaron sa training ground? Naghihinala si Jiang Yingying, ngunit sa tingin niya ay imposible, dahil araw-araw silang magkasama. Hindi maiwasang mausisa si Jiang Yingying, sa wakas ay itinulak niya ang pinto. Sa sandaling bumukas ang pinto, nakita ni Jiang Yingying ang Aaron na nakabaluktot sa lupa, na nagpaputi sa kanya. Kuya Aaron, ano bang nangyayari sa'yo? Si Jiang Yingying ay lumuhad sa tabi ng Aaron at nalaman na ang kanyang katawan ay bahagyang nanginginig at nanlalamig. Si Jiang Yingying ay isang babae kung tutuusin. Takot siyang umiyak nang matugunan niya ang sitwasyong ito. Kuya Aaron, ano bang problema mo? Paano ito mangyayari? Madaling hinawakan ni Jiang Yingying ang Aaron pabalik sa kama at patuloy na sumisigaw. Walang paggalaw ang Aaron, na halos gumuho ang estado ng pag-iisip ni Jiang Yingying. Sa oras na ito, dumating din si Fang Zan sa Aaron. Dahil hindi sumipot ang Aaron, naisip niyang tamad ang Aaron. Sa pintuan ng silid, narinig ang sigaw ni Jiang Yingying, si Fang Zan tatlong hakbang at dalawang hakbang, tumakbo papunta sa silid. Yingying, ano ang problema? Kinakabahang tanong ni Fang Zan. Umiling si Jiang Yingying at umiyak, hindi ko alam kung ano ang nangyayari. Pagpasok ko sa kwarto, nakita ko si Kuya Aaron na nakahandusay sa lupa. Siguradong inatake siya. Si Lintong. Talagang Lintong iyon. Nagngagat si Fang Zan at sinabing, hayaan ko munang tingnan. Maingat na tiningnan ni Fang Zan ang katawan ni Aaron, at walang anumang palatandaan ng anumang trauma, ngunit halatang labis siyang nagdusa na kahit na siya ay nawalan ng malay, nanginginig pa ang kanyang katawan. Tumalikod ka at titingnan ko kung saan pa siya nasaktan, sabi ni Fang Zan. Matigas ang ulo ni Jiang Yingying. Kahit magkaiba ang lalaki at babae, gusto rin niyang malaman kung ano ang nangyari kay Aaron. Nang makita ito, walang magawa si Fang Zan, halika at tulungan siyang maghubad ng kanyang damit. Tumango si Jiang Yingying, nang walang sabi-sabi, hinubad niya ang kanyang damit para sa Aaron. Ang mga kalamnan ng Aaron ay hindi pinalaki, ngunit ang mga linya ay ang pinakamaganda. Medyo nalilito ang mga mata ni Jiang Yingying. Ito ang figure na dapat taglayin ng isang lalaki, ano ito?
Nang makita ni Fang Zan ang isang lubid na nakasabit sa dibdib ni Aaron, siya ay nagtaka at nagtanong, ang pulang lubid na ito ay hindi mukhang espesyal, at hindi ito nakabitin. Simpleng lubid lang. Umiling si Jiang Yingying. Batay sa relasyon nila ni Aaron, paano niya malalaman kung ano ang malapit na bagay? Gayunpaman, kakaiba talaga yung mga lubid lang at walang anteng-anteng o mga bagay sa jade pendant, bagay siguro kay Ate Yingzia. Ang bagay lang para kay Ate Yingzia ang karapat-dapat sa atensyon ni Kuya Aaron. Maaari niyang dalhin ito anumang oras. Sinabi ni Jiang Yingying na ito lamang ang paraan upang maipaliwanag ang halaga ng pulang lubid. Tumango si Fang Zan, hindi para mabigla ang kahulugan ng pulang lubid, dahil alam niya na ang damdamin ni Aaron para kay Eve. Ivory, kahit na ito ay isang sundot lamang ng ang buhok ni Ivory, ay nagkakahalaga ng Aaron's treasure, walang trauma, walang bakas ng pambubugbog. Ano ang nangyayari pagkatapos ng pisikal na pagsusuri ng Aaron? Walang nakitang pinsala si Fang Zan, na nagpagulo sa kanyang pakiramdam. Dahil mayroong walang sugat, ano ang masakit na performance ng katawan niya, ulo kaya? Maingat na sinabi ni Jiang Yingying na hindi siya naglakas loob na mag-isip sa direksyon na ito, dahil kapag ang kanyang ulo ay malubhang nasira, ang mga kahihinatnan ay napakaseryoso. Si Fang Zan ay huminga ng malalim. Kung ito ay talagang tulad ng sinabi ni Jiang Yingying, ito ay magiging miserable. Kung tutuusin, Aaron ang mukha ng apat na paaralan. Nang iabot ni Fang Zan ang kanyang kamay upang malaman kung may pinsala sa utak si Aaron, biglang iminulat ni Aaron ang kanyang mga mata, tatlong libong magkakapatid. Hindi magawa ni Jiang Yingying wait to shout, ano bang problema mo Aaron eyes confused asked. Tingnan Aaron din makilala ang kanilang mga sarili, Jiang Yingying luha sa tuwa, sinabi, kapatid na Aaron, kumusta ka, na-attack sa iyo. Patagang paglaban. Naalala ni Han Sanchen ang nangyari kagabi. Sumakit ang ulo niya kaya hindi niya alam kung ano ang nangyari. Mukhang matagal na siyang nakoma, na nagbunsod kay Jiang Yingying at Fang Zan na pumunta sa kanyang silid at nagdulot ng hindi pagkakaunawaan.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!